Ayon sa ulat ng Silver Screen and Roll, isang nakakaintrigang trade proposal ang muling umusbong na nagbukas ng posibilidad na makabalik si Malik Monk sa Los Angeles Lakers. Sa nasabing senaryo, makukuha ng Lakers si Monk mula sa Sacramento Kings kapalit nina Gabe Vincent, Maxi Kleber, at isang lottery-protected dalawang libo't tatlumpu't isang first round pick. Bagamat isa lamang itong hear me out type of trade at hindi pa kumpirmado, mabilis itong umani ng atensyon mula sa mga taga-subaybay ng N B A, lalo na sa hanay ng mga fans ng parehong Lakers at Kings. Sa kasalukuyang sitwasyon ng roster ng Lakers, may mga nagsasabing hindi sapat ang halaga ni Monk upang isakripisyo ang isang first round pick, kahit pa ito ay lottery protected. Kilala si Monk bilang isang explosive scorer na kayang magbigay ng instant offense mula sa bench, ngunit sa modernong N B A, ang pagbibigay ng future draft asset ay laging sensitibong desisyon para sa anumang koponan. Para sa Lakers, malinaw na ang motibo ng ganitong hakbang ay magdagdag ng firepower at scoring depth sa kanilang backcourt upang mas maging matatag sa mahigpit na kompetisyon ng Western Conference. Mula naman sa pananaw ng value, may lohika ang ideya. Ayon sa parehong ulat, tila nagkaroon ng kakaibang direksyon ang Sacramento Kings ngayong offseason. Sa halip na panatilihin ang serbisyo ni Monk, ginugol umano ng Kings ang bahagi ng off-season sa pagtatangkang e-trade siya kapalit ng mas mababang kalidad ng manlalaro o upang magbukas ng salary cap space para kumuha ng dagdag na guards. Sa kasamaang palad para sa kanila, walang naging matagumpay na deal, at nananatiling palaisipan para sa maraming observers kung ano talaga ang plano ng Kings moving forward. Kung sakaling matuloy ang trade, malaki ang magiging epekto nito sa parehong panig. Para sa Lakers, ang pagbabalik ni Monk ay magbibigay ng isa pang consistent scorer na kayang magbigay ginhawa sa primary playmakers tulad nina Luka Doncic at LeBron James. Maaari rin itong magbunga ng mas mabilis na adjustment period dahil pamilyar na si Monk sa dating sistema at ilan sa mga manlalaro ng Lakers. Para naman sa Kings, kapalit nito ay makakakuha sila ng dalawang rotation players na may malinaw na gamit. Si Gabe Vincent ay kilala sa kanyang matatag na depensa at kakayahang mag-perform sa high-pressure playoff games, habang si Maxi Kleber ay isang versatile big man na may kakayahang mag-stretch ng floor sa pamamagitan ng kanyang three-point shooting. Idagdag pa ang twenty thirty-one lottery-protected first round pick na maaaring magsilbing mahalagang asset sa hinaharap. Gayunpaman, nananatiling malaking tanong kung bakit tila minamadali ng Kings na i-let go si Monk, lalo na't isa siya sa mas consistent na offensive threats ng koponan noong nakaraang season. Para sa maraming analysts, mahirap maunawaan kung paano makakatulong ang trade na ito sa kanilang long-term competitiveness. Kung ito man ay bahagi ng mas malawak na plano, tila hindi pa malinaw kung ano ang kabuoang direksyon ng kanilang roster building. Sa ngayon, mananatili muna itong isang haka-haka at usap-usapan sa paligid ng N B A. Ngunit kung matutuloy, tiyak na ito'y magiging isa sa mga pinakapinag-uusapang trade ng off-season, isang move na maaaring magbalik ng isang pamilyar na mukha sa Lakers at magdulot ng bagong yugto sa karera ni Malik Monk, habang mag-iiwan naman ng mas maraming tanong kaysa sagot para sa Sacramento Kings.
I-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.